Guys, kamusta kayo? Magandang hapon sa bawat isa. Andito ako ngayon sa may ah, Lakeside Drive. Nung nakaraan, nanggaling ako na rito eh. Parang nak- nakaraang araw lang. Ngayon ay araw ng ah, Huwebes. Nung Martes pala, galing na kami rito nung Martes. So, nag-shopping, oh, hindi naman shopping, grocery kami sa ano nun eh, sa may Walmart. Ngayon, nandito na naman ako, ayan oh, sa labas din ng Walmart. So tumambay ako rito at uh, nagutom ako eh, gusto kong kumain. So ito. Ah, gusto ko lang pagmasdan yung ah, yung river o yung lake dito sa may Lakeside Drive. Yan oh. Ganda kasi tignan eh. Mountainous yung paligid eh. Wow. Ito yung Walmart yan oh. Yan ang Walmart. Actually sa labas lang siya eh, sa may tapat. Ayan oh. Ayan yung paligid. Tapos kanina, nag-apply ako ng trabaho doon sa may ah, Prestige Hotel and Resort o Resort and Hotel and Resort yon. Ngayon, pagpasa ko doon ng resume o pagpunta ko doon, hindi pa sila hiring kasi meron na silang mga trabahante o mga trabahador. So, kumbaga hindi na siya hiring eh. Ngayon sabi sa akin next year daw, January. Eh, ang ginawa ko, ah, nagpasa pa rin ako, baka sakali. Kumbaga trial and error lang naman eh. Eh pa- baka sakali lang naman. So importante nakapagpasa tayo ng resume. So dito ako ngayon, nakaupo. Nagutom ako eh. Mamaya kain na rin ako eh. May baon ako sandwich eh. Dito ko na rin kakainin. Linaw ng tubig, you know? Kung pwede lang lumangoy, sarap lumangoy dyan. Kaso baka malalim yan eh. Tsaka parang wala akong nakikita lumalangoy dito. <laughs> Baka hindi rin siya safe lumangoy. Malalim yan, oh. Tingnan mo, mukha lang mababaw. Baka pag lumusong ka na dyan, eh, tangayin ka na ng alon. Malalim na. Oh, sabi nila may mga nakatira daw dyan sa bundok eh. Ayun nga, may nakikita akong mga kabahayan, oh. Ayun, oh, sa baba. May mga nakikita ako, mga mangilan-ngilan. Oh, yun oh. Kaya nakakatakot dyan kasi may mga ano dyan, may mga wild animal dyan like cougar or bear. Siyempre parang kung ikaw eh taga city ka, nakakatakot tumira dyan. Pero sila parang sanay na sila eh. Okay guys, maraming salamat. Till next time. God bless sa bawat isa. Bye!